Idol, and andito na naman ako sa kabilang bahay ngayon. So, andito pa ako sa labas. Mamaya magtakip na ako ng aking, ng ulo mga ka-idol. So, for today's video mga ka-idol, magtapon muna ako ng basura bago ako papasok sa loob. So, ang gagawin ko naman sa loob, maglinis ako ng apat na CR, tapos sala, tapos sa kusina na naman, at tutulong-tulong na naman ako kay madam mamaya. So, mag-prepare ng kanyang futor or pagkain mamaya. Kaya, buksan ko lang itong mahiwagang gate nila para sa basurahan. Dito ko lang yan ihulog mga ka-idol. Ayan. Tapos na mga ka-idol. Tapos ko na hinulog. Idol, magtakip muna ako ng aking ulo mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. So, mag-start na ako. Tayo mga ka-idol. So, nagprito lang ako ng dalawang itlog at kubos mga ka-idol. Tayo mga ka-idol, lagay ko dito. Coffee. Thank you mga ka-idol for watching.